Ang unang video na ito ay mula sa isang Reddit post sa kilalang ghost subreddit. Ipinost ito ng user na may pangalang A O A C at talagang gumulantang sa komunidad. Ayon sa uploader, habang nasa labas siya noong gabi, tiningnan niya ang kanyang security camera at bandang alas onse ng gabi nang makita niya ang kakaibang imahe na ito. Nag-record ang kamera ng isang bagay na tila hindi normal. Nakapagtataka dahil nang siya'y pumasok sa bahay, wala na raw ang bagay na ito. Mahirap ipaliwanag kung ano nga ba ang nakuhanan, isang kaluluwa kaya, o baka naman isang ilusyong dala ng kamera. Ano sa tingin niyo? Ang video na ito ay mula sa Reddit user na si Crims. Nakita sa kanyang surveillance camera ang isang emergency door na bigla na lang bumukas mula sa labas, tapos may mistulang anino na gumalaw bago huminto ang video.
You see it?
Ayon kay Crims, nangyari ito noong twenty seventeen, pero hanggang ngayon hindi pa rin niya maipaliwanag kung ano ang talagang naganap. Nakakatakot isipin na kahit ilang taon na ang lumipas, ang mga ganitong pangyayari ay patuloy na nagdudulot ng kaba.
You see it?
Isang six-second clip mula sa Reddit ang magpapaalala sa inyo ng inyong mga kinakatakutan noong bata pa kayo. Sa kuha ng home security camera, bigla na lang lumitaw ang isang misteryosong figura sa loob ng sala. Ang ilan ay naniniwalang multo ito, samantalang ang iba naman ay iniisip na baka may nakatira sa bahay nang hindi alam ng uploader. Tiyak na magdudulot ito ng kaba sa inyo.
Isang grupo ng magkakaibigan ang nagpunta sa isang madilim na kalsada, kung saan sinasabing nakita si Jeff the Killer, isang sikat na creepypasta character. Habang naglalakad sila, isang misteryosong tao na may maputing mukha at may dalang kutsilyo ang bigla na lang nagpakita at naghahabol sa kanila.
Dude, there's somebody right there. Yo.
Hey.
Who are you?
Probably has a freaking crackhead.
Dude, dude, he's got a knife. Dude, he's got a knife.
Yo, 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 let's go, let's go, let's go, let's go.
Dude, get the fuck out of here. Where's my...
Totoo kaya ito? O isa lang itong gawa-gawa para sa views? Kayo na bahala humusga. Isang lumang video na tila kuha noong nineteen nineties ang nagpapakita ng isang grupo na nag-e-explore sa isang abandoned building sa Japan. Sa bandang dulo ng video, isang gray-faced man ang biglang nagpakita sa pintuan na ikinagulat ng mga nagfi-film.
これ。これね、さっきのより綺麗じゃない？
いやいやいや、気持ち悪いから。
全然さっきのこれ、気持ち悪くないでしょ。
気持ち悪い。
私は家もあったじゃん。
え、この家の人が？
この家の人もでしょ。何？人形？
から。え？
ああ、なんもないじゃん。何？
Ito kaya ay totoong apparition o isa lamang kalokohan?
何？
Isang lalaki ang naglalakad sa isang madilim na kakahoyan nang may makita siyang hindi maipaliwanag, isang tila nag-aapoy na bola na dahan-dahang lumulutang sa di kalayuan. Ang nakakagulat, nakuhanan niya ito ng video. Ito ang eksaktong sandali na makikita mo ang isang bagay na hindi mo inaasahan.
Hey, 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 sini, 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 sini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah, la ilaha illallah Muhammad.
Ang santil mo ba talaga ang nakunan sa video o isa lamang kalokohan? Ano sa tingin mo? E-comment yan sa comment section.
Isang grupo ng mga lalaki na nagkakasiyahan sa gitna ng gabi sa Sabah, Malaysia.
Eh, si Boy mana? Tidur pulang si Boy ni. Buring eh.
Sa simula, tila walang kapansin-pansing nangyayari, ngunit sa kalaunan, napansin nila ang isang misteryosong nilalang na nakatayo sa likuran.
Buring, buring. Eh. Subhanallah. Masuk, masuk, masuk.
Aku pun kalit masing, kadang aku masing aku.
Eh, si Boy mana?
Dalam tidur.
Tidur pulang si Boy ni. Buring eh.
Masing. Apa? Saya pulang kalau dia sekolah.
Buring, buring. Eh.
Oh. Sekali sila. Eh, mana selalu. Eh, yang anu jangan ada ada yang itu.
Subhanallah. Masuk, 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 masuk.
Kenapa? Pokoknya.
Masuk siya, Nuar, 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 Nuar. Masuk, Nuar.
Eh, relax lah.
Eh, masuk dulu.
Kalau aku pasti.
Astaga, majal.
Keluar.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Eh, masuk dulu, masuk. Mari kamu dulu. Astaga, bukan, bukan, bukan cali ni, bukan, bukan cali. Masuk dulu. Bukan, bukan, bukan cali ni. Astaga. Bukan cali, cak kamu lihat dulu, cak kamu lihat dulu. Eh, lihat dulu. Eh, eh, eh. Palui ni, palui, palui. Palui ni, palui. Oh, dulu, eh. Eh, kota guru ni mana? Yang kota guru tu apa?
Ayon sa kanilang hinala, ito ay isang puntianak, isang engkanto sa kulturang Malay, na karaniwang nag-aanyong buntis na babae na may mahahabang buhok at nakadamit ng puti.
Eh, lihat dulu. Eh, eh, eh. Palui ni, palui, palui.
Ang sumunod na video ay kuha ng isang security camera sa loob ng bahay. Sa unang tingin, parang normal lang ang video, ngunit maghintay kayo, may lalabas na kakaibang anino sa dingding na bigla na lang naglaho na parang bula. Isang lalaki ang sumubok na magpalipad ng drone sa isang sementeryo upang idokumento ang mga misteryosong pangyayari. Laking gulat niya nang makuhanan ng kamera ang isang misteryosong nilalang na nagtatago sa isang lumang puntod. Nang ito'y tumayo at nakatingin sa kamera, bigla itong nawala sa kadiliman. Nagdesisyon ang lalaki na sundan ito, ngunit wala na itong bakas. Hanggang ngayon, marami ang nagkwento tungkol sa kakaibang karanasan sa sementeryong ito na sinasabing ginagalawan ng mga kaluluwang hindi matahimik. Ang susunod na video ay nakunan gamit ang isang home security camera.
Makikita ang isang transparent na imahe na mabilis na tumatakbo sa harap ng kamera bago biglang maglaho. Ano kaya ang nakita ng uploader? Isa kaya itong multo o isang optical illusion lamang? At iyan ang sampung pinaka nakakatakot na video na nahuli sa kamera. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nakakakilabot na kwento. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.